Hi mga lalabs! Welcome back to our channel! And for today's video ay mga alas 4:30 na nga ng hapon. So nagkakape si Dada sa baba. Tapos ako nag-iisip ako kung ano yung uulamin namin para sa hapunan. So naisip ko, meron pa naman kaming isda na natira doon sa ref. So lulutuin ko na lang yon. Gagawin ko siyang paksiw. Pero hindi siya ano nga paksiw kasi babalutin ko siya sa dahon ng mangga. So hindi siya simpleng paksiw mga lalabs. Yes mga lalabs, sa hindi pa nakatry, gumamit kayo ng dahon ng mangga na pambalot ng paksiw. Pero yung gagamitin nyo ay hindi yung matatanda na dahon, matanda na dahon kasi mahirap pagbalot kasi matigas. So yung baby na dahon pa, yung bagong dahon, yun yung gagamitin niyo mga lalabs. Yun yung ginagamit ko palagi pag nagluluto ako ng paksiw. Dati, ang ginagamit ko ay dahon ng saging. Pero since may nakapagsabi sa akin na mas masarap daw gamitin yung dahon ng mangga kasi nga medyo ano na siya maasim. So nagbe-blend yung kanyang lasa dun sa niluluto mong paksiw, ay sinubukan ko at nasarapan naman ako.
Sige lang kay hugasan man. Tapos sa pinakaibabao. Kana.
Meron nga siyang lasa na mas nakakapagbigay ng sarap dun sa nilulutong paksiw.
Kana.
So ayan, nangunguha na si Dada. Medyo nahirapan siyang kumuha ng dahon kasi wala nang mga bagong dahon, bagong sibol. So medyo matatanda na yung iba. So ayan, magkatapos niyang kumuha ng dahon ng mangga, tumitingin pa talaga siya sa taas kasi maliit lang ang kanyang nakuha. So ayan, pumunta naman siya sa aming tanim na okra. Meron kaming tanim na okra dito sa gilid. So tatlong puno lang talaga to kasi ang dami kong itinanim dati.
Kana duha okay na na gamay.
Kaso meron kasi kaming mga manok dito pero hindi sa amin.
Ay gamay pa kaayo, okay na na.
So yung sa kapitbahay lang. Tapos sa pagtanim ko ay nasira kasi nga merong mga manok. So, kinakalkal ng mga manok yung tanim kaya hindi na tumubo. Ayan, after niyang kumuha ng okra ay syempre hindi na tayo magtatagal pa. Lulutuin na natin ang ating paksiw na isda sa dahon ng mangga, mga lalabs. So, ang una natin gawin, syempre, ay kailangan hugasan natin yung mga dahon ng mangga para masiguro malinis. Pagkatapos, isa-isahin natin paghugas. Huwag na kayong magtaka, mga lalabs, kung bakit tabo yung gamit ko sa pag-ano ng tubig. Kasi nga meron kaming gripo, kaso wala namang tubig kasi yung tubig namin dito ay schedule. Yung sa amin dito ay gabi na yung tubig. So, pag araw, wala talaga kaming tubig, mga lalabs. Mga around 7 PM pa kami magkakatubig. So, kailangan talaga namin mag-ipon ng tubig. Pagkatapos ay nagluto na din ako ng sinaing para mamaya ay kakain na tayo after maluto yung ating paksiw na isda. So, ayan, nagsaing na ako. And after nito ay lulutuin ko na din yung isda. So, meron pala kami ditong ice cream, ay, este, isda pala, <laughs> mga lalabs, yung lalagyan lang, lalagyan ng ice cream. So, ayan, nilagyan ko siya ng tubig, binabad ko siya kasi nga nag-a-ice na siya. Pagkatapos ay naghanda na din ako ng bawang, sibuyas, at saka luya. At syempre, yung sili haba kasi nga mahilig tayo sa maanghang. Tapos sa paksiw, masarap din pag may paminta. So, lalagyan ko siya ng pamintang durog. So, ayan, mga lalabs, mas maraming sibuyas, mas maraming bawang, mas maraming luya, mas masarap talaga, mga lalabs. Kasi para sa akin, yun yung nagpapasarap talaga. Tapos, mga lalabs, after nito ay babalutin na natin yung ating isda. So, ito na yung isda, inilipat ko na siya sa pinggan. So, kailangan ko siyang lagyan ng asin. Kasi nga, babalutin natin siya mamaya para mas malasa siya sa ilalim. Asin, tapos yung kaunting seasoning. Tapos, lalagyan ko na din siya ng paminta durog para mas malasa talaga. Pagkatapos ay hahaluin ko lang siya, mga lalabs. So, after kong haluin, pwede na natin tong balutin sa dahon ng mangga. So, ito na, babalutin ko na siya, mga lalabs. Ito na yung dahon ng mangga. So, ang gagawin ko, isang piraso ng dahon ng mangga, apat na piraso na isda yung babalutin ko. So, pagkatapos nito ay maluluto na natin ang ating paksiw na isda gamit ang dahon ng mangga. Kaunti lang yung niluto kong paksiw na isda kasi nga yung anak namin ay hindi kumakain ng paksiw na isda. Mas gusto niya talaga yung piniritong isda. So ito na, natapos ko na siyang balutin, nakagawa ako ng 7 piraso. So ilalagay ko na siya sa kaldero para maluto na natin siya, mga lalabs. Napakadali lang tong gawin. Tapos pag na-try nyo, matitikman nyo talaga yung nagbe-blend yung lasa ng dahon ng mangga dun sa niluluto mong paksiw. So ito na siya lahat, nailagay ko na sa kaldero. Tapos ay ilalagay ko na syempre yung una, yung sibuyas, mga lalabs. Nilagyan ko siya ng sibuyas. Pagkatapos ay isusunod ko naman yung bawang. So maraming bawang yung ilalagay ko dito para mas masarap. At syempre sa paksiw talaga mas masarap pag marami ding luya. So ayan, nilagyan ko siya ng maraming luya. At syempre, pag paksiw talaga, kailangan din ng paminta. Yung iba nga ay naglalagay pa ng paminta dahon or laurel. Pero ako ay yung paminta durog na lang yung ilalagay ko. Tapos, syempre, seasoning, kaunting seasoning, kaunting asin. Kaunting asin na lang ilalagay ko kasi nga naglagay na ako ng asin kanina. Tapos, syempre, yung suka, yun yung pinaka-last natin ilagay, yung suka. Kasi yun yung nagpapasarap. At syempre pagkatapos ng suka ay lalagyan ko na din siya ng kaunting sabaw, kaunting tubig. At syempre huwag kalimutan yung sili haba para mas maanghang siya mamaya, mas masarap. So ito na siya, mga lalabs, pwede na siyang lutuin. So lulutuin na natin siya. So madali lang to maluto, mga lalabs, lalo na at maliliit lang na isda ang ginamit ko sa aking paksiw. So ayan, mag-antay lang tayo ng ilang minuto. Syempre yung apoy ay papahinaan natin, hindi masyadong malakas ang apoy dapat. At dahil kumulo na siya, so kailangan lagay ko na ang aking okra, 4 na pirasong okra. Kasi nga 4 na piraso lang yung nakuha ko dun sa tanim namin. So mas papahinaan ko pa ang apoy. After nito ay ayan, luto na ang ating paksiw na isda sa dahon ng mangga. I-try nyo ito, mga lalabs, tiyak na masarap to, promise. So ayan, kakain na kami. Hanggang dito na lang po, mga lalabs. Maraming salamat sa inyong palaging panonood at pagsuporta sa aming munting channel. At syempre, sa mga baguhan pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa aming mga upcoming videos. This is the Florhanz saying goodbye and God bless everyone.